Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, ngayon po ay February 5, 2025, Miyerkules, at ating pong ginugunita ang kapistahan ni Santa Agata, isang dalaga at martir. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat sa mga Hebreo chapter 12, verses 4 to 7 and verses 11 to 15. Mga kapatid, hindi pa humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakikitunggali ninyo sa kasalanan. Nalimutan na ba ninyo ang pangaral ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya? Mga salitang nagpapalakas ng loob ninyo. Anak, huwag kang magwalang bahala kapag itinutuwid ka ng Panginoon, at huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay pinarurusahan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Tiisin ninyo ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama, sapagkat ito'y nagpapakilalang kayo'y inaari ng Diyos na kanyang mga anak. Sinong anak ang hindi itinuwid ng kanyang ama? Habang tayo itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis. Ngunit pagkaraan niyon, lalasap tayo ng kapayapaang bunga ng matuwid na pamumuhay. Kaya't palakasin ninyo ang inyong lupaypay na katawan at tipunin ang nalalabi pang lakas. Lumakad kayo sa daang matuwid upang hindi tuluyang mapilay, kundi gumaling ang paang nalinsad. Magpakabanal kayo at sikaping makasundo ang inyong kapwa, sapagkat hindi ninyo makikita ang Panginoon kung hindi kayo mamumuhay ng ganito. Pag-ingatan ninyong huwag talikdan nino man sa inyo ang pag-ibig ng Diyos. Ingatan ninyong huwag sumama ang sino man sa inyo at makagulo at makahawa pa sa iba. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa tulong nawa ni Santa Agata na nag-alay ng kanyang, nilaan ng kanyang buong buhay, ang kanyang sarili sa Panginoon, ay atin din nawang maunawaan ang mga pinahayag sa atin mula sa sulat sa mga Hebreo. Maganda po ito, no, na bilang paalala sa atin na minsan kala natin hindi tayo mahalaga sa Diyos, kala natin ay mapagparusa ang Diyos dahil nga sa mga nararanasan natin, mga pagsubok. Minsan yung pag alam natin na mayroon tayong mga maling ginawa, Isinisisi natin sa Diyos, no, kapag tayo ay nagkakaproblema, nagkakasakit, at ang sinasabi natin ay pinaparusahan tayo ng Diyos. Na hindi naman, no? Pero ito nga po, magandang mapaalalahanan din tayo na bagamat may mga pangyayari sa buhay natin na hinahayaan ng Diyos na mangyari sa atin, na maranasan natin. Pero ito rin ay isang paraan din na sabi nga, pagtutuwid ng isang ama sa kanyang anak. Yung bang pagdidisiplina na ginagawa sa atin dahil nga mahal tayo ng Diyos at ayaw niya tayong tuluyang mapahamak, tuluyang mapariwara. Kung kaya mayroong mga pagkakataon talaga na papaluin tayo, no? Sa lengguwahe namin noon sa mga deboto sa Poong Nazareno nung nasa Quiapo pa ako, no? Meron kaming lengguwahe na tinatawag na kapag ang isang deboto nakakaranas ng kumbaga matinding problema, sinasabi namin yung pitik, no? Pinipitik ka ng Nazareno para matauhan ka o magising ka sa mga nangyayari. Pinipitik ka na para habang, ibig sabihin, may panahon pa para makapagsisi, may panahon pa para itama mo ang iyong mga maling ginagawa o mga desisyon sa buhay. So maganda nga po ito, no? Sabi nga rin, kung sakasakali, no, na sa sitwasyon natin ngayon, sabi dito ay tiisin natin ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama na kumbaga konting tiis lang, no? At pagdating ng araw, ma-realize natin yan na para din talaga sa ikabubuti natin ang kanyang ginagawa para sa atin. Yung mga sakripisyo, no, kung sa atin nga, kumbaga bilang mga estudyante noon, no, talagang minsan pakiramdam natin hinihigpitan tayo, pero nare-realize din natin na talagang para din sa kabutihan natin. No? Kung hindi tayo pinaghigpitan noon, kung hindi tayo pinagbawalan na gumala ng gumala, hindi tayo makaka-graduate, hindi tayo makakapag-aral ng husto kung hindi tayo pinagbawalan. No? Yung iba sa inyo talagang binantayan, hinigpitan, maraming bawal, bawal mag-girlfriend, bawal mag-boyfriend, bawal maglakwatsa, kailangan pagdating sa pagtapos ng eskwelahan, diretso uwi, wala na ibang gimmick. Na minsan naglalaban talaga yung kalooban, no? Kasi gusto mong makisabay sa mga barkada, gusto mong makahalubilo at mamasyal, no? Pero yun nga po, no? Talagang mapapalo ka, mapipingot ka sa, no, dito pipingutin ka, o kaya sa singit, papaluin ka. Pero lahat ng yon ay dahil sa pagdidisiplina sa atin.
Kaya ganun din nawa ang mas maunawaan natin na ginagawa ng Diyos ang lahat para sa atin ding kabubuti. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.